Kamusta, mga kaibigan? Ako si Mae-Ann Magdayo, isang BSED Filipino freshman. Sa video na ito, tatalakayin natin ang tunog ng wikang Filipino, partikular ang ponemang katinig at ponemang patinig.
Gagamitin natin ang mga konsepto at chart mula sa mga dalubhasang tulad nina Paz et al. Upang masuri ang bawat tunog. Simulan natin sa ponemang katinig.
Una, punto ng artikulasyon. Naglalarawan kung saang bahagi ng bibig naisasagawa ang pagbigkas sa ponema.
Mailalarawan ang mga katinig ng Filipino sa pamamagitan ng anim na punto ng artikulasyon gaya ng sumusunod. Panlabi o bilabial. Ang ibabang labi ay dumidikit sa labing itaas. Halimbawa, P, B, M. P, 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 Papa. B, B, Baba. M, M, Mama. Panlabi pangipin o labiodental. Ang dulong dila ay dumidikit sa ibabang labi sa itaas. Halimbawa, F at V. F, fish. V, V, violin. Pangipin naman o dental, ang dulo ng dila ay lumalapit o dumidikit sa loob ng ngipin itaas, halimbawa ng T at D. T, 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 tatay. D, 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 damit. Panggilagid o alveolar. Ang ibabaw ng dulong dila ay lumalapit o dumidikit sa punong gilagid. Halimbawa, S, Z, N, L, R. S, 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 sayaw. Z, Z, zebra. N, N, nanay. L, L, lolo. R, R, rabbit. Susunod naman ay pangalangala o alveopalatal. Dumidikit ang ibabaw na punong dila sa matigas na ngalangala. Halimbawa, J, N, Y, J, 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 jar. N, ninyo. Y, Y, yaya. Ang velar naman ay dumidikit sa malambot na bahagi ng ngalangala ang ibabaw ng punong dila. Halimbawa, K, J, N, G, W. K, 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 kamay. G, G, gamot. N, G, Ng, Ng, ngalangala. W, W, wala.
Ang panghuli naman ay glotal. Ang babagtingang tinig ay nagdidiit o naglalapit at hinaharang o iniaabalang presyon ng pagpalabas ng hininga upang lumikha ng paimpit o pasutsot na tunog. Halimbawa, H, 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 hayop.
Ng artikulasyon. Inilalarawan at ipinapakita kung papaano ang mga sangkap sa pagsasalita ay gumagana at kung papaano ang ating hininga ay lumalabas sa bibig o sa ilong sa pagbigkas ng alinman sa mga ponemang katinig.
Una, pasara. Ang daan ng hangin ay harang na harang. Halimbawa, P, T, K, B, D, G.
Bigkasin nga natin letrang P, Pa, Pa. Letrang T, Ta, Ta. Letrang K, K, K. Letrang B, Ba, Ba. Letrang D, D, D. Letrang J, G, G.
Pangalawa, pailong. Ang hangin na nahaharang dahil sa patikom ng mga labi, patukod ng dulo ng dila sa itaas ng mga ngipin. Ang mga halimbawa nito ay M, N, at NG.
Letrang M, M, M. Letrang N, N, N. Letrang NG, N, N.
Ang pangatlo naman ay fricative. Ang hangin lumalabas ay nadaraan sa makipot na pagitan ng dila at ng ngalangala o di kaya'y babagtingang patinig. Ang halimbawa nito ay ang S, H, at Z.
Letrang S, S, S. Letrang H, H, H. Letrang Z, Z, Z.
Ang pang-apat naman ay affricative. Ang hangin ay lumalabas mula sa bahagyang pagsara sa ibabaw ng dulong dila sa matigas na ngalangala, kasunod ng pasutsot. Ang halimbawa nito ay J.
Letrang J, J, J.
Ang panglima ay liquid. Ang hangin ay ilang ulit na hinaharang at pinapabayaang lumabas sa pamamagitan ng ilang beses na pagpalag ng dulo ng nakaarkong dila. Halimbawa, R, L.
Natin, letrang R, R, R. Letrang L, L, L.
Panghuli naman ay glide. Dito nagkakaroon ng galaw mula sa isang posisyon ng labi o dila patungo sa ibang posisyon. Ang mga halimbawa ay W at Y.
Sa letrang W, W, W. Letrang Y, Ya, Ya.
Patinig. Ang patinig ay itinuturing na siyang pinakatampok o pinakaprominenteng bahagi ng pantig. Walang pantig sa Filipino na walang patinig.
Ang susunod naman ay ponemang patinig. Nabubuo ang tunog ng ponemang E sa pamamagitan ng tila pangiting posisyon ng mga labi habang ang harap ng bahagi ng dila ay gumaganap na karaniwan ay umaarko ng paitaas. Halimbawa nito, ilaw, ilaw. Kapag ibinaba naman ang dila na pareho ng posisyon, ay nakakalikha naman ito ng tunog na I. Halimbawa, egg. Nasa ibabang bahagi naman ng bibig ang gitna ng dila sa pagbigkas ng A, A, habang ibinaba rin ang panga. Halimbawa, aso. Sa pagbigkas naman ng U, habang ang labi ay nakahugis na pabilog, ipinoposisyon ang likurang bahagi ng dila sa itaas ng ngalangala. Halimbawa, uuwi. At kapag ibinaba ang kaunti ng kaunti ang dila ay bubuo naman ng tunog ng O. Halimbawa, oso.
Ngayon ay sabay-sabay nga nating bigkasin. A, E, I, U, U. Iyon po ang ating pagtalakay sa ponolohiya ng wikang Pilipino. Sa susunod na magsasalita kayo, subukan ninyong damhin kung saan napupunta ang inyong dila at kung papaano humuhugis ang inyong labi. At yun lamang po, maraming salamat! Paalam!